Dinagsa ang Sinukmani Festival sa Rosario, Batangas. Dito ay bumida ang malikhaing mga disenyo ng sinukmani o kilala sa ibang lugar bilang Biko. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Iba't ibang hulma, hugis at disenyo ng sinukmani ang bumida sa bawat booth ng mga kalahok sa pinakamalikhaing sinukmani bilang bahagi ng selebrasyon ng Sinukmani Festival. Kabilang sa mga kalahok ang mga barangay sa Rosario, mga tanggapan ng lokal na pamahalaan, eskwelahan, mga negosyo at establishmento sa bayan, at ilang private organization. Bukod dito, highlight din ng five-day celebration ang Cookfest, kung saan nagpasiklaban ng mga kalahok sa pagluluto ng sinukmani. Hinahaluan pa ito ng mani at pinipig na nakapagdadagdag ng lasa para mas lalong sumarap. Ang sinukmani ay isang uri ng kakanin na ipinagmamalaking produkto ng bayan ng Rosario. At syempre, hindi ko rin pinalampas ang pagkakataon na matikman ang ipinagmamalaki nilang sinukmani.
Ito po isang kaugalian ng mga taga Rosario na, na talagang ang sinukmani ay napakapopular dito sa aming bayan.
This is our first time, so so excited, masaya, kabado. Um, sana uh, at least mapasama lang kami sa runner-up.
Yun po yung pagsasama-sama ng mga ta, ng mga taga Rosario, and sila po yung mga nag-aayos ng mga fini-feature nila yung kanilang mga products at saka yung kamar- camaraderie ng ating ng aming bayan.
Happy Sinukmani Festival!
Ang bayan ng Rosario ang binansagang The Rice Granary of Batangas at sa pagdiriwang ng kanilang founding anniversary, higit sa mga aktibidad ay layo ng selebrasyon na ipakita ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat Rosarian tungo sa pag-unlad ng kanilang bayan.
Kailangan nating magkaisa para mapaayos natin ang barangay, mapaayos natin ang bayan ng Rosario para maging maigi para sa bagong Rosario, sa bagong Pilipinas.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.